Hi, hello, it's me, uh, Mommy Andrea. So ito na nga mga mare, dinayo na nga namin yung isa sa mga pinakasikat na bentahan ng kare-kare dito sa may Binondo. Malapit lamang po pala sila sa may Lucky Chinatown, as in gilid na gilid lang po. Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ayan, sobrang favorite na favorite ko po talaga yung kare-kare. Actually, sinanay ko po talaga yung sarili ko magluto ng kare-kare. Meron po pala silang tatlong klase ng kare-kare dito. Isang kare-kare crispy, meron din silang kare-kareng pata, meron kare-kare overload. Tingnan nyo na lang po itong mga menu nila as in. And bukod po doon, pwedeng pwede nyo din po kayong mag-P M sa kanila. Ayan, check nyo lang po yung kanilang TikTok. So, eto po mga mare, yung daan. So, nandito po kami ngayon sa gilid ng Lucky Chinatown. Ayan po yung pinakagilid ng Lucky Chinatown at doon lang sila sa may pinakagilid kung nakikita nyo po. And hanapin nyo lang po yung Monlok uh, fast food na restaurant. Medyo maliit lang po yung kanilang location kaya hindi nyo po sila ganun kabilis na makikita. So nag-order po kami dito ng kare-kare crispy at yung kare-kare V I P po nila. Makikita nyo po dito sa video kung gaano kalapot yung kare-kare nila. As in mga mare, itong kapatid ko si Jerome, nagustuhan niya yung kare-kare. Hindi yan kare-kare lover pero ayan, sobrang nagustuhan niya. Yung kare-kare crispy nila dito kahit na nakababad na doon sa pinaka-sauce, pag kinain mo ay sobrang crispy pa rin at tumutunog-tunog pa na parang chicharong bagnet talaga. Ang sarap din ng pinakabagoong nila dito, hindi siya ganun kaalat at hindi din siya ganun katamis katulad ng mga ibang bagoong na nakakainan ko na nagtitinda ng kare-kare. Yung iba kasi sobrang alat para doon na lang nila binabalanse talaga yung pinakakare-kare nila. Pero ito perfect na perfect lang sa pagkaluto yung bagoong nila. Pwede kayong umorder na extra bagoong dito mga mare for only fifteen pesos. Tingnan nyo naman yung lapot ng pinakakare-kare nila dito. As in, ang sarap. Lasang-lasa mo yung kare-kare sauce nila. Talagang hinanap namin to dito sa may Binondo dahil nga lagi ko to nakikita sa may TikTok at nagte-trending. Sobrang dami na ding uh, influencer na nagpupunta dito or mga food vlogger. Kaya naman, sabi nga nung may-ari,
In-invite ko lang kayo sa mga hindi pa nakakadayo dito sa Monklong's Fast Food na trending kare-kare for one hundred pesos lang. Meron ka ng lechon kare-kare. And kung gusto nyo naman na may lechon, pata and beef, pwede pwede kayo sa overload kare-kare. Dito lang kami sa gilid ng Lucky Chinatown Mall. Napakadali lang puntahan. Yung way dito, De La Reina Street, one zero eight zero De La Reina Street. Kung galing naman Binondo, pagbabala ng tulay, kaliwa kayo, makikita nyo na kagad yung Monklong's Fast Food na nagsaserve ng overload kare-kare. So, kita-kits tayo dito. Bye!
O di ba mga mare, for only one hundred pesos, meron ka ng sobrang sulit na kare-kare. Sobra. Alam nyo ba mga mare, kung sa mga restaurant nyo kakainin yung mga ganitong klase ng kare-kare, nagre-range na yan ng three fifty to two hundred pesos. Pero ito, for one hundred pesos, meron ka ng kare-kare sa isang bowl, tas meron ka pang isang kanin mga mare. Sobrang sulit na sulit. Nung pumunta nga kami dito, medyo marami din kumakain. Siguro ito yung mga empleyado at laging may mga dumadaan din at pumupunta mga nakamotor. Maya't maya din ang daloy ng tao dito at hindi nauubusan. Tingnan nyo naman mga mare kung gaano karami yung serving nila. Ayun lang mga mare, kung natakam at nabusog din kayo sa aming food review ngayong araw, huwag niyo kalimutang bisitahin din sila dito. So ayan, ito lang yung po yung pwesto nila. Sobrang liit lang din po talaga mga mare, pero hindi nauubusan ng customer.